AlamMoBa na may isang maliit na isla sa WestPhilippineSea na tinatawag na Pag-asa Island? Ito ang pinakamalaki sa lahat ng isla na okupado ng Pilipinas sa Spratly Islands at dito nakatira ang ilang daang Pilipino kasama ang kanilang pamilya, sundalo at mga opisyal ng barangay. Pero teka, hindi lang basta isla ang Pag-asa. Isa itong barangay ng kalayaan, Palawan. Mayroon itong munisipyo, health center, paaralan, kalsada, at kahit maliit na paliparan para sa mga eroplano ng militar. Napakahalaga ng isla na ito dahil strategic ang lokasyon niya. Kaya nga hindi lang Pilipinas ang may interes dito, pati China, Vietnam, at iba pang bansa ay may kanya-kanyang claim. Dahil dito, laging mainit ang usapin tungkol sa seguridad at soberenya ng isla. Pero AlamMoBa kung saan nagsimula ang pangalan nitong Pag-asa? Noong nineteen seventies, nang formal na iokupa at ipasailalim sa pamamahala ng Pilipinas ang isla, pinangalanan itong Pag-asa bilang simbolo ng bagong pag-asa para sa mga Pilipino na nagtatanggol ng kanilang karapatan sa WestPhilippineSea. Dati itong kilala sa tawag na Thitu Island, pero mas pinili ang pangalang Pilipino para ipakita na ito ay tunay na atin. At sa kabila ng tensyon, ang mga tao sa Pag-asa ay patuloy na namumuhay. Nagtatanim sila, nangingisda, at pinapakita sa mundo na ang isla ay bahagi ng Pilipinas. Kung iisipin mo, ang pangalan nitong Pag-asa ay napakaganda dahil nagsisilbi itong simbolo ng pag-asa at tapang ng mga Pilipino na ipaglaban ang karapatan sa sariling teritoryo. Kaya kung may pagkakataon kang makita ang Pag-asa Island, tandaan mo, hindi lang ito isang isla, ito ay tahanan at sagisag ng ating pagkakaisa at pambansang dangal.